Sumuko na sa National Bureau of Investigation ang negosyanteng si Cedric Lee ilang oras matapos siyang mahatulan ng korte kasama ang modelong si Deniece Cornejo at dalawang iba pa sa kasong serious illegal detention na isinampa ng actor-host na si Vhong Navarro. Sinabi ni N B I Director Attorney Medardo de Lemos na sinundo ng kanyang mga tauhan si Cedric sa Mandaluyong matapos itong magpadala ng surrender feelers. Isinailalim si Cedric Lee sa mugshot at fingerprinting matapos na sumuko. Bago ito, napatunayan ng Taguig Regional Trial Court Branch one five three na guilty beyond reasonable doubt sa serious illegal detention for ransom sa ilalim ng Article two six seven ng Revised Penal Code sina Lee, Cornejo, Ferdinand Guerrero at Simeon Raz. Hinatulan sila ng parusang reclusion perpetua o pagkakakulong ng hanggang forty years. Ayon sa korte, it is all too apparent that the accused planned and premeditated to restrain Vhong Navarro to extort money from him. Proof of their agreement is inferred from their conduct before, during, and after the commission of the crime. Hawak na rin ng mga otoridad sina Deniece Cornejo at Simeon Raz habang tinutugis pa si Guerrero. Ayon sa ulat, sa kasalukuyan ay inihahanda na ng legal team ni Cedric Lee ang apila na ihaharap sa Court of Appeals. Confident naman si Cedric na lalabas rin ang katotohanan nang sabihin niyang the truth will come out. Samantala, usap-usapan ng netizens ang pagkuha ng mugshot kay Lee dahil mapapansing tila masaya pa ito at pangiti-ngiti habang kinukunan ng litrato bago ikulong. Unusual daw ang kilos ni Lee para sa isang tao na nahaharap sa reclusion perpetua o iyong pagkakakulong ng twenty hanggang forty years.
Wala naman po yung elements ng crime eh.
Mm. Okey.
Mag-iisa-isa yung elements ng illegal detention, hindi naman talaga pasok eh.
Mm.
Diba? So, wala namang, we didn't de- detain him for more than three days, a few minutes lang, with the purpose of bringing him to the police. We never inflicted any serious physical injuries. Nag-testify naman yung doktor niya. Wala ring ransom, si Vhong mismo, inamin niya. Hindi naman kami nanghingi ng pera sa kanya para palayain siya. Siya nag-offer ng damages sa police station na.
Nakalmot, may mga kalmot nga po ako. Tapos, biglang inubad niya po yung pants niya. Tapos yun, opo, inubad niya po yung pants niya. Tapos pinipilit niya po.
Kuya Bo, may mga anak kang lalaki.